Ano niya guys oh. Na. Oh, labas pa kayo guys. Hmm, labas pa kayo guys oh. Nag-green green sa kalabas guys oh. Labas kayo guys. Mao na nga atong kuwaag video niya guys. Ito yung ating magiging vlog for today's video guys. Ang magprito na pong isda. Okay, antabayan ninyo. Ako lang ni siyang limpyuhan na guys. Di na ako maipakita ang paglimpyo guys. Kay lisod kaayo nga ako rang usa mag video video guys. Nahirapan gyud ko sa kalisod guys. So, antabay na lang kayo guys pag magprito na ko. Okay. Wait lang at kukunin natin yung mantika. So ilalagay na natin ang mantika guys sa kawali. Oh, ato na siyang painiton. Before nato ilagay ang isda guys, kailangan mainit na mainit yung mantika natin guys. Mainit na yung kalaha guys. So, naglilisod tayo guys pero hindi tayo uundang. So guys, ito na yung ating isda guys. Oh, naigisa guys oh. So nahirapan gid ko sa kalisod guys pero hindi tayo uundang. Kakapuyin tayo pero hindi tayo uundang guys. Atong ano ang atong kahimtang guys pagluto guys, mo pisik ra ba guys, mo talsik. Ara guys, dahan pa ito mo talsik guys. Ayan. Nahirapan gid ko sa kalisod guys. So ayan guys oh. Oh, di ba? Ah guys. Ayan guys, kakapuyin hindi tayo undang. Wala tayong mahihimo kasi lisod ang buhay. Oh, kapit na maluto guys. Maya maya ato na na siyang baliktaron guys. Na natin guys kasi naluto na siya guys oh. Guys oh, nabaliktad na natin guys oh. Oh, grabe. Presko kaya na guys. Ito guys kasi ano na. Wala siya guys oh, baliktaron na nato guys. Uh, di ba nag-brown na siya guys. Nya kinahanglan mag mag-amping dito sa baliktad guys kay basig matalsikan ta no. So lisod kay matalsikan guys. Sakit kay guys. Sakit kay natalsikan guys. Parehas kasakit nga biyaan ka sa imong uyab guys. <laughs> Charot. Charot lang, charot lang yun guys. Gipakatawa lang tamo no. While na naghimo kong video guys. Kailangan po kayo ka na masyadong seryoso kay itong video guys. Wa lagi ka ng kailangan po kayo seryoso masyado na itong video guys. Wa lagi ka ng lami guys. <laughs> Gamping ka guys. Kay sakit og mapiskan guys. Sakit pa sa mabiyaan ka sa imong uyab. Charot. <laughs> So dara guys ang atong nalutong isda guys, ngit-ngit guys. Ayan. So dara guys ang atong nalutong isda ganiha guys. So.